Hello mga ka-Luke Vlogs, nandito nga pala kami ngayon sa Sirudo, Banga, Aklan. Kaya nga pala nandito kami nga sa Sirudo kasi hinatid namin yung invitation para sa kasal ng kapatid ko at binyag ng pamangkin ko. Linibot na nga rin pala namin yung pagbibigyan ng mga invitation na kasali sa entourage sa kasal ng kapatid ko. At sa paglilibot nga namin ay nakakita nga kami dito ng bayabas na kulay brown. Akala ko nga nung una itong bayabas na to ay tuyot lang. O kaya naman itong bayabas na to ay yung malapit na lang mamatay. So ito talaga yung unang beses na makakakita talaga ako ng bayabas na kulay brown. Mapadahon nga o bunga ng bayabas na to ay kulay brown talaga yung kulay niya. Saktong-sakto nga yung kulay ng damit ko sa bayabas na tanim nila dito. At sa mga nagtataka nga rin pala dyan eh kung bakit kumukuha kami ng bayabas dito kahit hindi naman namin tanim to, eh pinayagan naman kaming kumuha. Kaya maraming salamat, Chio, kasi pinayagan mo kaming kumuha ng bunga ng bayabas nyo. At dahil pinayagan naman niya kaming kumuha ng bayabas ay sinulit na namin at madami yung nakuha namin. Dinamay ko pa yung mga kasama ko, eh ako lang naman pala yung panay kuha ng bunga ng bayabas. At pagka-uwi nga pala namin ng bahay, tinikman ko na agad kung ano yung lasa ng bayabas na kulay brown. At nung natikman ko na nga pala yung bayabas ay wala rin naman palang kaibahan sa bayabas natin dito. At kung kulay kayumanggi nga yung labas ng bayabas na to, ay yung loob niya naman pala ay kulay violet. Sobrang sarap nga isawsaw sa suka nitong bayabas. Sobrang sarap nga rin pala ng sawsawan itong suka kasi sobrang asim talaga. Kaya hanggang dito na lang muna. Paalam!